What's up mga kasolo, magandang araw po sa inyong lahat. For today's video mga kasolo ay dahil tagal na akong naiintriga sa Jollibee at Mcdo na yan. Kung sino nga ba sa kanila yung mas malaki ang chicken. <laughs> So may mga napapanood tayo eh na mas malaki daw yung chicken nito, ganon. So ngayon, malalaman nga natin kung sino nga ba sa kanila, ano, yung mas malaki ang chicken. At syempre, kung sino sa kanila ang mas masarap. Yan, so tara, let's go. Siyempre, para makita nyo kung mas legit, pag order ko pa lang ng chicken, ipapakita ko na sa inyo agad kung yung chicken niya. At hindi natin ika-cut yun, mauuna tong Jollibee. Ano. At ipapakita ko sa inyo agad yung chicken pagka-order ko at hindi ko ika-cut para makita nyo na legit na galing ng Jollibee. So, ayan. Yung one piece chicken lang, isa lang.
Spicy?
Opo. Nestea. Opo.
386 po. Thank you po.
Salamat. So yun, malalaman na natin. So spicy yung in-order natin kasi yun yung hilig natin. Medyo matagal. Grabe ang init ngayon mga kasolo. So ngayon mag alas 12. Kaya sobrang init.
Thank you po.
Yan, salamat. So wait, tatabi ko lang. Tabi lang natin. Whew, yan. Para mas safe. Yun. Ito yung chicken. So, Jollibee. So, yan. <laughs> Ayun, maliit nga, oh. Maliit nga. Yan yung chicken ng Jollibee.
Oh no!
Ano? So, yan, nakita nyo. So, sa Mcdo naman tayo. Let's go sa Mcdo! So, yun. Dito na tayo sa Mcdo.
Hello po, order lang po.
One piece chicken lang po, spicy.
One piece chicken with large Coke, large fries.
Regular lang po.
Regular Coke, regular fries lang po.
Opo.
Tama po ba?
Opo.
Proceed for the payment. Salamat.
Salamat. Yan. Makikita na natin. So, Wala naman.
Hello po, good morning. One piece, sir. Thank you.
Salamat. Yan, so mas ay, sorry. Yan, mas mabait yung isa. At ento lang natin dito. Yan. So, walang cut yan, ha. Yun. Ah. Yun, parang konti lang yung diferensya. Yan, oh. Parang konti lang yung diferensya, no? Mamaya malalaman natin kung sino ang mas masarap sa dalawa. Sasabihin talaga natin kung sino mas masarap sa kanila. Si Jollibee nga ba o si Mac? So, let's go! So yan kasolo, ang ating order ano, na Jollibee at McDo. Yung price, si Jollibee, 114 si Jollibee. At itong si McDo, 157. Ano, sisimulan na nga natin. So, tabi na muna natin yung soft drinks. Yan. Gravy. Para makita nyo itong chicken ni Jollibee. Yan. At chicken ni McDo. Ayan yung chicken niya ng McDo. At ito rin yung si Jollibee. Yan. So, kung titignan nyo, ano, mas malaki lang ng konti si McDo. Oh. Di ba? So, yan yung si Jollibee. So, yan yung in-order natin para ipag-compare yung dalawa, ano. Dahil nga, yan sa mga napapanood ko na yan, na mga video nila, ano, about sa Jollibee na maliit ang chicken at yung McDo daw na napakalaki ang chicken. So, ayan na po. Ngayon, kakainin na natin yan para may test natin kung sino ba sa kanila talaga ang mas masarap. Jollibee or McDo. Let's go! Yan, so start na tayo. So, dito muna tayo sa Jollibee. Kain po tayo. Parang saktong-sakto lang yung chicken dun sa isang rice. Yung tipong hindi ka na pwedeng mag-extra rice kasi ubos na yung chicken mo. Yan, wala na. So, tabi muna natin tong si ano, Jollibee. Siyempre, McDo naman. Excuse me.
Malaki talaga yung pagkakaiba ng lasa ng Mcdo tsaka sa Jollibee. Kahit na sa gravy nila. Itong si Mcdo, spicy din daw to, pero mas spicy yung Jollibee. Ito halos hindi ko naramdam eh. Wala. Parang hindi spicy itong binigay. So ayun, nakain din natin. So yan kasolo, alin nga ba sa kanila ang mas masarap? So para sa akin, mas masarap silang dalawa. Magkaiba lang yung sarap niya. Magkaibang magkaiba talaga yung sarap nila, pero parehas naman silang masarap. Siyempre, iba-iba naman tayo ang taste, no, sa pagkain. Pero yun nga, kung papipiliin nyo ako, so kahit alin naman sa kanila, kasi parehas masarap. Magkaiba nga lang yung sarap nila. Yan. At siyempre, kung hindi masarap yung isa, hindi ko maubos yan. So parehas lang. So ayan, mga kasolo. Kung kayong papipiliin mga kasolo, alin nga ba sa dalawa ang mas gusto nyo at mas masarap para sa inyo? Yan. So paki-comment na lang. <laughs> Yan. So, hanggang dito na lang mga kasolo dahil busog na tayo. Maraming salamat po mga kasolo. Stay safe po. Ride safe. God bless po sa ating lahat. Magandang araw po. Maraming salamat. Ciao. Peace out.